Hello guys, good afternoon sa inyong lahat dyan. Umaga, tanghali, hapon. Dito ako guys, nagpa linis sa loob ng tangke guys, oh. Ayan oh. Umuusok-usok guys, oh. Papalinis. Ayan, ganito pag magpalinis ng tangke guys. Ayan. Ayan ang tira sa amin guys. Soybean. Soybean. That is a soybean product. Product soybean. Umayaw sila guys. Ang dami oh. Ang dami natitira. Reklamo sila guys. Ang daming tira yung oh, daming latak. Reklamo yung tagawasing guys. Daming latak yung pangarga. Ayan guys. Malapit na matapos. Pahanginan na lang ng mainit guys. Para dryer. Pina-dryer ko sa loob. Para walang basa. Ayan na, malapit na matapos so guys. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Bye bye, ingat kayong lahat dyan. At ingat sa pagtrabaho. Ingat, ingat. So, dito ako sa ano, Germany din to. Tawag nito, Andy Burns. Malapit lang to sa kinargahan ko kahapon, o diskarga, diskargahan.
Woo, bye-bye guys. Bye-bye. Ingat sa lahat.